Gaano kahirap ang maospital pag wala kang pera?
Napakahirap, sobrang hirap. Napakahirap. Sasabihin, "At ito po ay bilhin ninyo," sabi sa inpatient pharmacy.
Biglang iabot na lang reseta eh.
Oo, minsan madaling araw pa. Wala kang alam na pagkukunan. Salamat sa Diyos at nakakayanan ko pa.
Nararamdaman niyo ba yung pagmamahal ng Diyos?
Na Amen, tunay ka.
Ramdam na ramdam niyo?
Tunay, tunay.
Eh, mas mararamdaman niyo ngayon.
Aba'y purihin ang Diyos.
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Salamat sa Diyos.
Ayun yung buksan. Mga kababayan, kasama ko ngayon aking tiya, Tiya Baseng. Naka-confine kasi yung tiyo, ang kapatid po ng tatay. Medyo, di ba makatira-tira na sa ospital?
O, tunay.
Talagang labas-pasok.
Simula May.
Simula May.
Oo, nag-umpisa ng May. Tapos July, August, September.
Bawal lang kasi ang dalaw at una-una bawal ang vlog sa ospital. Kaya hindi ko po mapuntahan.
Oo, tunay oh.
Bawal ang dalaw, bawal din ang vlog. So, <laughs> sa sasakyan po kami nagpang-abot.
Mm. Mm.
Kasi, ultimong parking oh, punong-puno. Mabuti na lang talaga ang tiya naririto. Eh, kumusta na ba ang tiyo?
Salamat po. Ang iyong tiyo sa ngayon ay nakasurvive na yung kanyang primero nga inoperahan ay yung infeksyon sa bubong ng kanyang ari. Ngayon, eh, nung magaling medyo napagaling-galing ng konti pero sariwa pa rin yung sa infeksyon, isinunod na itong anong tawag dun?
Sis?
Cyst sa pantog.
Ay, yung ano ba mismo sakit ng tiyo?
Cyst sa pantog, yun ang priority, yun ang sakit niya.
Yun yung talagang sakit niya. Ang problema lang,
Ang problema ay nauna yung infeksyon kasi kalat na.
lumala.
Yun ang lumala, mm. So, di pina-CT scan, akala mo kung magkano ang binayad sa CT scan dahil wala ang provide ang ano, nagkataong walang ano ang BATMC.
Yun yung sinasabi ko. Sa ngayon po, ang tiyo naka-confine sa public hospital.
Mm. Hmm. Mm, mm.
So, yun yung tulad ng nangyayari sa mga kababayan nagpapagamot, hindi kasi lahat available sa loob.
Yes, oo, tunay.
Kaya ang problema talaga ay yung, kasi pag ganun hindi available, kayo talaga ang gagastos.
Hmm. Hindi gay human kung saan-saan pa pinagdugtong-dugtong na sa mga anak na yung Tiya Susing ang iba, dun kay sa kanyang kumparing Juliana na sumuporta din ng kaunting yun parang nakaabot naman, pero kami naman nagdagdag na rin ng 475 dahil oo, dahil 14 eh, 14,475.
Pesos. Eh, yung ba sagot, sakit ng tiyo na yun, eh, gaano katagal na?
Diyos ko, 1 year na kaming oo.
Pabalik-balik. Halos talagang lagi nasa ospital.
Oo, talagang nasa ospital. 23, start nung September 16, year 2023.
Diyan lang siya naoperahan.
Oo, din eh.
Dalawang beses na.
Oo, dalawang beses.
Anong inopera nung una?
Yung infection sa Dito nagkaroon ng impeksyon doon sa may puson, napababa hanggang kumalat na doon sa may ilalim ng itlog nila, parang nila parang oo, yung mga yung nagtatagas, inalis.
Oo. Mm. Oh, tinanggal yung parteng nabulok, parang gano'n? Oo.
Yung balat, yung balat natin.
Tas inoperahan uli ang pangalawa?
Tapos ngayon, pangalawa ngayon na inopera na, yun na talagang sa cyst sa pantog na matagal na yun dapat na mauna.
Yun talaga ang sakit, na ang problema nga lang po hindi na ika nga'y hindi nagawa siguro kung ano yung dapat gawin nung una.
Mm. Oo, dahil nung una kasi kaya hindi maisagawa agad, 'pag mataas pala ang CREA hindi ma-CT scan.
Ah, yun ang dahilan, oo, kaya siguro lumala din nga ng lumala.
Oo, yun ang reason. Oo, ngayon ginamot muna nila yung mga gayong laboratories, nagnormal saka isinatyaan operang 'yan.
Ilang taon na nga kayo?
67, mm.
67, tapos ang tiyo?
64 going to 65 ngayon December 6.
So, tapos ang 'di ba ang tanging pinagkukunan niyo lang naman talaga yung inyong pagtatahi-tahi ng pakonti-konti.
Oo, yun lang. Wala na, wala na.
Kung merong magpapatahi, meron, 'pag wala, wala.
Mm, mm. Wala, tapos, eh, yung dalawa namang aking ano, eh, ano eh, PWD din si utoy.
Ano din, medyo may concern din nga.
Hmm. Ay tunay ka nga, ito ang hirap.
Eh, kung halimbawang mamaya may reseta uli, may hawak pa kayong pera?
Ay wala, 'di ang hawak kong pera yung galing sa iyong tatay, the rest ay yung galing sa iyong chihuahua na yun ay ginagastos ko na na ibinibili. Oo.
Kaya lang kung may mga susunod pa, yun ang problema na uli.
Oh, yun nga ang aking in case na ano, kahit papaano may hawak akong konti pero 'pag malaki na dahil ang aking kung sa ano'y barya lang, 'pag medyo thousand-thousand na ay talagang hirap na.
Oo. Kasi yun po talaga yun ang problema 'pag nasa ospital kasi marami pong hindi inaasahang gastos, biglang iabot na lang reseta, eh.
Hmm, tunay. Mm. Oo, minsan madaling araw pa.
Oo.
Oo, sabi, "Bilhin po niyo 'to sa labas." Ay ako'y pag-isa lang, sabi ko, "Diyos ko, paano kaya ito, dito pa ako bibili sa labasan." Sa likod pa ng ano, 'pag wala pa diyan, ay kung saan kang open na botika doon ka pa pupunta, eh, sa layo din.
Eh, tiya, bilang hindi lang bilang pamangkin ano?
Hmm, hmm. Hmm.
<laughs> Baka sabihin ng mga kababayan natin, porket tiya mo Kuya Benjie 'di ba, na bilang hindi na yung pamangkin kasi tulad mo alam ko naunawaan ko yung sitwasyon.
Hmm. Ay hindi, talagang oo, oo. Mm.
Bilang isang katulad ko na ang layunin ko'y makatulong, anong pwede kong maitulong sa inyo?
Mm. Ay hindi, ang sa akin naman na hangga't kami hindi pa nakakauwi at kung ano man yung sasabihin ng doktor na kailangang sisilipin ay automatic yun ay meron na namang gagastusin.
Gagastusan.
Iyon ang aking problema doon ay buti kung sa ang reseta ng Chudado ay maliit lang kasi sa iba kung sana minor lang, maliit lang. Ay sa Chudado mahal, biro mo isa, kulang-kulang na 5,000.
Eh, minsan unexpected yun, 'di ba?
Oo, hindi ko inaasahan. Akala ko yung tatlong quantity ba yun o quality, tatlong piraso na gagamitin, akala ko as in 3,000 something. Ay hindi pala, 4,800 'di kulang-kulang na 5,000.
Doon, tiya, sa nararanasan mo ngayon, anong masasabi mo doon sa gano'ng kahirap ang maospital pag wala kang pera?
Mm. Ay naku, talagang kuwan, ika nga ay ako'y sukdulan na, eh, ako'y sa Diyos na lang umaasa. Sabi ko, "Lord, hipuin mo yung mga taong gano'n na matulungan ako." Napakahirap, sobrang hirap, napakahirap. Wala kang alam na pagkukunan. Buti baga ako'y merong pipindutin, eh, okey lang. Ay wala naman, eh. Saka sabi ko, "Diyos ko, ako'y ngayon ko lang naranasan na sunod-sunod na garne, buti naman at salamat sa Diyos at nakakayanan ko pa." Sa hirap.
Pero ano, hanga din ako sa'yo, ang tibay mo. <laughs> Di ba ang tagal na?
Ang tagal na.
Tuwing kayo lagi ang bantay, walang kapalitan.
Dahil wala, dahil sanay na ako, eh.
Oo, pero ang tagal na, di ba taon na ba na gano'n ang sitwasyon?
Tagal na. Aba, oo, taon na. Kasi MWF, Monday, Wednesday, Friday, andiyan kami sa OPD kasi laging check-up yun. Tapos every 2 weeks na ano, every 2 weeks of the month, kailangan ikaw ay pupunta uli dahil ipapalitan naman yung catheter.
Bukod pa yung confine.
Oo, bukod pa yung confine.
Tapos ikaw rin yung nag-aadhika nga para kahit papaano naghahanap buhay pa rin para may mapagkunan.
Mm. Mm. Ay iniisip ko nga ito ina-advance ko na lang ito, siyempre darating ang panahon na sasabihin halimbawa, eh, sabi ng doktor, "O siya puwede na kayong umuwi." Ay yung ano mo sa bahay, yung bibili mo ng gamit na gagamitin sa kanya. Yung pangangailangan mayroong gasa, may panggayo, basta marami, oo.
Pangangailangan pa rin yun. Ibig sabihin, hindi natatapos yung pangangailangan sa ospital.
Hindi, sa ospital tsaka mm.
Kung hindi pag-uwi ng bahay, panibago pa po uli.
At saka ako'y nag-aalala dahil sa ospital namo-monitor kahit papaano.
Oo.
Ay dine sa bahay wala, parang gano'n na uli na manghuhula ko uli masakit ang gayon, garni. Nababa na pala ang hemoglobin, bumagsak kaya ang hemoglobin ng tiyudado, kaya nasalinan pa ng dugo. Hmm.
Kaya ikaw hindi ko na masyado abalahin. Alam ko baka hanapin ka ng tiyo sa ospital.
Baka hanapin ng tiyudado, oo.
So, yan, mga kababayan, siguro ano, ito yung first time maglalambing ako.
Ikaw na ang bahala. Mm.
Hindi naman dahil sa tiya ko po or tiyahin ko, tiyuhin ko po yung concern.
Mm. Mm.
Kung hindi, katulad din po ng iba nating mga kababayan, kailangan din talaga ng tulong.
Mm. Oo, tunay yan, tunay.
So, naglalambing, ito po yung pinakamahirap na parte dun sa ginagawa ko habang nakakatulong ako sa iba. Pagdating po sa pinansyal na tulong, wala po ako maitulong.
Harinawa. Tunay yan, tunay ang Diyos.
Kasi yung ginagawa po natin, purely pagtulong eh, yung akin, no? Pero yung pansariling kapakinabangan, lalo na po pagdating sa financial, wala po ako.
Mm. Sabi ko nga.
Kaya sana this time, yan. Siguro this is the first time maglalambing po talaga ako sa isang kapamilya ko.
Salamat, gawan naman ng paraan, oo, malaking tulong yan at
Sa mga nais po magpaabot ano, sa akin tiya, lagyan niyo po ng isang maiksing message for Tiya Pasing.
mm. Sobra, salamat, oo.
<laughs> Para alam ko po, yun po para sa kanila.
Ngayon pa lang ako'y nagpupuri't nagpapasalamat.
Ha, tiya?
Salamat sa inyong mga Itutulong, patuloy na tulong dahil continuous din po yung proseso na kung papaano gagaling yung isang parte sa katawan ng aking asawa dahil marami pong nakikita sa CT scan.
So sa ngayon, kung may darating at may pabibili, lalo kung mahal talagang wala na kayong hawak.
Tunay ka, sa totoo lang. Ay walang talagang aba'y oo naman.
Pero kayo nagdadasal lagi. O anong pinagdarasal nyo?
Pinagdadasal ko na nawa'y matugunan at mawala na yung sakit ng asawa ko. Hindi naman kami sa pera ika nga'y yung porke ano yung mag-aano ka ng pera na para ano, ang gusto ko yung natural na siya'y gagaling.
At sana sa pagkakataong ito, meron ding makaalalay, makatulong ano.
Mm, mm. Harinawa, harinawa
Eh sa palagay nyo, dinidinig yung dasal nyo?
Amen, tunay, tunay na dinidinig ako'y 100% by faith na amen, tunay ka.
Nararamdaman nyo ba yung pagmamahal ng Diyos? Ramdam na ramdam nyo?
Tunay, tunay.
Eh mas mararamdaman nyo ngayon.
Aba'y purihin ang Diyos.
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga. <laughs> Salamat sa Diyos.
Ayun yung buksan.
Ay hindi ko man tayo nag-uusap pa laang eh.
Yan. Para po sa transparency and appreciation na rin po para sa nagpaabot, pwede bang bilangin niyo?
Mm. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Eksakto pong 5,000.
5,000. Ito pa yung kasama niya.
At mayroon pong total na 28, 5,028 pesos.
<laughs> May putal yan. Yeah. 5,028 pesos.
Maraming maraming salamat po sa mga nagkaloob ng maibili po ng gamot ng aking asawa at ang Diyos na lang po ang magbigay ng pagpapala sa inyo, balik sa inyo.
Diba ang bait-bait ni Lord? <laughs>
Thank you, Lord! Tunay, hindi ko inaasahan na to. Thank you, Lord.
Nagpe-pray ka pa lang.
Oo, by faith. Sa kaya sabi ko by faith.
Yan.
Eh, akala ko naman, eh, yung tayo interview pa lang na hindi pa ano, ay di malaking bagay 'to.
Oo. <laughs> Actually po mga kababayan, kagabi nagkausap na tayo, di ba?
Oo, oo.
So, kumatok ako dun sa ilan dun sa kababayan natin.
Oo.
Unang-una, maraming salamat po kay ma'am. Yan, tawagin na lang daw po natin siyang si Miss February. Si ma'am po yung nagpaabot ng tulong.
Miss February. Maraming maraming salamat po, Miss February. At napakalaki pong tulong. Ang Diyos na po ang magpala sa inyo. Napakabuti po ninyo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you po sa inyo.
At ako naiiyak para sa ito. <laughs>
<laughs> Ah, grabe.
Pero sana ano, sana ito naman yung this time ng mga kababayan. Sana po ito yung simula naman ng blessing.
Harinawa, Diyos ko, Panginoon ko.
Unang-una, paggaling ng tiyo, ano.
Ay naku, number 1.
Pero alam ko naman kailangan talaga yung tulad nito, budget.
Number 1.
Sana this time, simula din po ng blessing para sa inyo.
Oo, basta ang ako'y laging sa negative, yung sa magiging result ay laging maganda.
Positibo lagi.
Oo, laging possible ang isip mo na siya'y gagaling.
Yan. Pero sana umpisa ng blessing para sa inyo ng tiyo.
Oo. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mo. Talagang hindi mo pinababayaan ang iyong mga anak. Amen. Ano?
<laughs> <laughs> Basta tatag lang, tiya.
Alam ko ako'y napapanood.
Alam ko eh, ramdam ko yung pinagdadaanan mo.
Ay naku, sobra.
Sobrang hirap.
Oh. Kami nga ni Pinay magka-chat, eh, sabi ko dinadaan ko na lang kako sa tawa, kako ako'y makikipag-date. Ang sabi ko sa kanya, ako'y may ka-date ngayon. Eh, di sabi ko, si Benji tanungin mo kung on the way na.
<laughs> Yan, ito po yung patunay na ang tiya po ay nasa ospital.
<laughs> Sabi ko ngayon. Oo, ito, ito, ito.
Ito yung bracelet.
Ito.
Bracelet po ng hospital.
Mm, mm.
Lumabas lang kayo dahil?
Dahil bumili ako ng yelo at dahil gusto niyang uminom ng tubig na malamig.
Ah, okay. Tsaka kinontak ko po talaga ang tiya kasi bawal nga yung dalaw sa loob.
Oo. Oo. Bawal nga.
So sabi ko dito kami magkikita.
Tunay bawal. Oo, bawal.
Basta keep on praying lang ha.
Eh, tunay nga, tunay ako'y kapit kay Lord.
Naririnig ni God ang mga dasal natin.
Oo, salamat po, salamat po. Talagang napakabuti niyo. Ito po ay malaking tulong at talagang ito po ay sa pangangailangan namin ay salamat at tinugon po ninyo. Ayun, ang aking masasabi ay ang Diyos na ang bahalang magpala sa inyo.